Dahil pinabaklas ko tong part na to ng bahay. Ito, ito, ito. Yan. Tinatanggal ko kasi yung kawayan. Yung kawayan, yung gano'n, no? Yun, no? Yun, no? Yung ganito. Ayan, pinabaklas ko to. Kasi binabahayan ng anay, eh. You know what? Ang dami kong nakitang baby eggs. You know? Oh, galing sila dito sa semento. Alam niyo, itlog to ng ano? Eggs to ng lizard? Butiki? Yeah, I think eggs to ng lizard. So, ang tanong, anong gagawin natin to para mapisa? Kasi nga, wala na silang bahay. Di ba? Iuwi ko na lang ba to? Tapos, palilimliman ko. Saan? They're so tiny. And I think Team Valerie will like this. Kawawa naman. Saka tingnan nyo yung two eggs, oh, ayan, oh. Yung first two eggs, sa pangatlo, ayun. Medyo darker. Ibig sabihin, siguro mas matagal na siya. Pero yung nasa unahan nito, oh, napaka-light ng color niya. It's light yellow. Sabihin, baka bagong luwal lang siya. So, hanapan natin sila ng place where they can live. At kung saan sila makita ng nanay nila. Oh. Kuya Bulastek, dito ko ilalagay yung eggs. Huwag mong tatanggalin. Dito, sa sulok. Dito natin siya ilalagay. Kasi para makita sila ng nanay nila. Ano, baka tangayin sila ng hangin. Doon na lang sa likod bahay. Wala tayong mapiling lugar kung saan natin pwedeng ilagay yung itlog. Lahat ng place ay hindi safe. Sa loob ng CR. Sa loob ng CR. Hindi pwede. What if sa kitchen? Dito sa kitchen? Hindi rin pwede. Baka lutuin sila ni Bulastek. Water tank natin ilalagay itong mga eggs dun sa likod. Bye. So hot. There's no safe place. Wala pa rin safe dito sa area ng likod bahay. May manok pa naman. Ayan oh. Manok. Dito na lang natin sila ilalagay oh. Dito. Dito. Ayan na yung mga little guys natin oh. Ayan oh. They will stay there. Parang may ahas. Ay, hindi. Dahon lang pala yun. Diyan lang sila. Bawal silang galawin ni Kuya Bulastek. Diyan lang natin sila ipapasok.